Hello, hello, hello. Mag-vlog tayo, boy. Seb. Hello, Seb. Kanami ro mga tinuea. Doon. Awaw, kadami, kadaming bunga, oh. Ampalaya. Oh. Super dami. Hello. Punta kaming Ipil. Masyar kami sa mga apugan. Seb! Ay, si Uncle. <laughs> Seb! Welcome to my vlog! Hi! Hello! Si Boy! Wa ka gid ga-hi, ha? <laughs> Maganda ang palay, oh. Malapit nang ma-harvest. Asus nga hilamunon, kaabo. Wa ta raya hihilamuni. Maabong hilamunon pa, no? Yan. Ang daan papuntang Ipil, magbaktas-baktas lang muna para ma-exercise ang katawan. Yan. Ganda ang daanan namin, may palay pa. Hello, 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 hello. Mga kamama Inday, oh, tingin na kayo sa video ko. Punta kaming Ipil. Ayan, ito ang daan namin, oh, maganda. Ito ang daanan namin, super ganda, maraming palay, oh. Ngani. Ayan, malapit na kami. Pero nakakahingal na. Ano? Poste? Ngani. Hindi ko maano ho. No? Hindi ko nagluhay ta rayang poste ho. Haon na pa kamon da among mga alaga ho. <laughs> Haon na para among mga alagang ayam. Seb! Antay-antay naman! Ang bilis mo! <laughs> Ay, nakakahingal. Yan ang daan, madilim na. Tapon tapos yun ay kuyang basketball kara. Ano iyan imo?
Sangkiriti pa ngani atong binaktasan hay ginahapo eon kita. <laughs> Wa mat ayam ritong habilin, iya eon sanda tanan. Lubat. Ngani, anong punoa ron? Ti pugo? Ngani, ginagi-agi kita dikara hay maisot karon. Ay, grabe ang hugas, sangkiriting baktas ay basa. Yan, malapit na kami. Gakaeanta ro sirom-sirom ho. Ay, ro agagangis. Ay, kaabo nga bunga ho.
Uy, dagi parking.
<laughs> May igto ag sa unahan ag. Aron ho. Baaba bunga't butong ho.
Kuno ka tinda kwarta, hay uwa ko tingin na sa taon.
<laughs> Abo maton. Abo. Yan, malapit na kami sa bahay ng anak ko. Namasyal kami sa Ipil. Hello, mga kamama Inday, sama kayo sa amin. Kalsada lang muna ipapakita ko at saka mga gamo-gamo. <laughs> Wala tayo sa dagat. Bukas sa dagat tayo. Punta tayong baklad. O, at arayan nagbunga ho. Wow, kabaabo hong sagasahon ho. Hara ro saging ngon ho don, o. Daya ngara magugang ngon ho. Ing putoe ay haron na anuhan eon ing niyog pa ho. Namuligan eon. Man ta baga ron. Yan na. <laughs> Yan ang bahay ng anak ko. Oh, isa. <laughs> Ha? Tapos ya. Ano lang ron nga, ano kuno, takop. Dos! Dos, tulog! Aw, anay, diretso na kami iya sa pihak. Ato kay Mami na. Iya ho ag. Dumiretso ta. Ba, nagainiwik, matuod do baboy, wa matuod sabod. Ay pa, biyawas.
Ngani. Ay, may biyawas, oh. Luto. Luto. Ala, gainiwik ro baboy. Hala. He! He! <laughs> Maingay ka. <laughs> Ako ka nagbahoe, nag-alaga, ah. Happy birthday, Nene! Hello! Happy birthday! Hinapo si Mama, be. Oh, kiss yun kay Mama. Dali! Kiss na kay Mama. Kiss yun. Happy birthday! Ano yan ba nimo? Bless kay Papa. Bless. The birthday girl. Birthday girl. Bye-bye. Dito na kami sa bahay ng anak ko. Bye-bye. Paki-follow, paki-share. Salamat. God bless.